Nauwi sa pananaksak ang suntukan ng dalawang lalaki sa Pandacan, Maynila. Ang biktima kasi nagpapadala raw ng mga malalaswang mensahe sa ka-live-in ng suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Bandang tanghali kahapon nang makitang naglalakad ang nakaputing lalaking ito papalapit sa gilid ng kalsada sa Barangay 836 Pandacan, Maynila. Bigla na lang niyang sinuntok ang lalaking naka-orange na t-shirt. Nagpatuloy ang kanilang suntukan hanggang napahiga ang lalaking nakaputi. Dito na siya sinuntok ng kanyang kaaway sa ulo. Hindi na nahagip sa CCTV ang sumunod na eksena, pero nauwi pala sa saksakan ng insidente. Sugatan ng biktima na si Daryl Tisado. Inaresto naman ng isa pang lalaki sa video na kinilalang si Phil Joseph Dean. Kwento ni Dean, nagsimula daw ang alitan nila nang magpadala ng malalaswang mensahe si Tisado sa kanyang live-in partner. Tila sinasadya rin daw siyang inisin ni Tisado.
Kada magiinom sila sa tapat ng bahay namin, magsasound sila ng malakas, tapos magkukwentuhan sila ng malakas na ako yung pinag-uusapan nila. Ngayon po, call center po ako, minsan nag-work from home po ako sa bahay. Napapagalitan ng TL ko, tsaka minsan hindi ko marinig yung mga customer.
Nakuha mula kay Dean ang bread knife na ginamit niya sa pananaksak. Wala daw siyang intensyon na patayin si Tisado. Dinepensahan lang daw niya ang sarili.
Nakita ko po siya sa tindahan ng Isawan. Tapos pagkalingon niya po sa akin, tumatawa siya. Sinuntok ko agad siya. Tapos nagkasuntukan kami, nagkahabulan kami sa iskinita. Tapos may mga tumulong na kaibigan niya na sinusuntok ako. Doon ko na po binunot yung bread knife.
Ayon naman sa barangay, may dati ng gulong kinasangkutan ng sospek.
Mayroon ng record po nung parang September po, 2022. May dalang itak ng habol ng mga itak dito. Mayroon record dito sa barangay po.
Nakalabas na ng ospital si Tisado pero hindi na nagpaunlak ng panayam. Na-inquest naman na kahapon si Dean na mahaharap sa reklamang frustrated homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.